Kulit, oo. Samgyatang, ori.
Betso.
Ah, oo, oo, para siyang dagat. Ayun. Uy, ang lamig.
Uy, kanisusuji.
Sobrang lamig, guys.
Yung na, oh.
Maol siya. Dead end na to. Dead end.
Hmm.
Maol.
Tabay.
Uy. Hi, guys. Hi, guys. Sobrang lamig. <laughs>
Hello! Nandito kami sa walang tao.
Ang lamig.
Kami lang.
Walang kami lang.
Ala. <laughs> Ayan.
<laughs> Nandito kami sa walang tao na maol.
Ala, ang ganda.
Pati apa?
Dito.
Tuksan! Tuksan!
Ano siya? Mountain.
Tuksan Hill.
Uship.
Ayun ay bundok.
Yok. Yok.
Ah, dyan kayo. Picture ko kayo, Day.
Nandito kami sa unang Tuksan. Isang maol ng Tuksan na nag-iisang coffee shop.
Uy! Mikuragi na.
Ito lagi.
Oh, mikuragi pispa.
Ano na to? Jayo to di siya, Mars?
Yun ang punta kami. Ang daming kamyan eh.
Sobrang lamig. Ah, dito?
Mm.
Ito ay ano siya, guys, ah, puno ng persimmon.
Persimmon.
Puno ng sa persimmon.
Persimmon.
Pero ano na siya, na-harvest na siya. Every, ano ito eh, October.
Hmm, na-harvest na pag na-training.
October ang harvest.
Pag-harvest nila kasama yung training.
Simonyo. Si Marcela, si Ben.
Ah, ito yung gusto ko na gate.
Nandito kami naglalag ni Doksan Hill.
Oh, tingnan mo. Yan ang gusto ko nga gate.
Wow.
Yan oh, yan oh. Ano yan siya eh, yung tawag na sliding gate na tawag ata.
Ang Sheep Hill, ang Sheep U. Pwede gate.
Oh, pa papasok yan yan doon oh. Doon papasok siya. Tapos ito may release.
Ay, ano kagawa dito?
Yan. Ayan oh.
Doon sa...
Ayan. Ayan, nakita ko siya.
Oh, nakakakundang doon.
May pagawaan niya siya, ah.
Mayroon pala siyang ano oh. Parang may end siya diyan oh. Ayan oh. Oh.
So, Duwong console.
Doon. <laughs> Mars, <laughs> natano ka na? Oh.
Duwong console.
Yan oh, mansion ni ate oh.
Sobrang lamig.
Yung White House.
Sino yun?
Uy, may White
Sino ba yun?
Sa mo yan?
House.
<laughs> White House, mini White House. Ilan pa kaya third floor?
Guys, ito yung building ng coffee shop.
Ayan ang factory ni Ate Rowena.
Tapos sa loob, makikita mo na lahat ay mga ano,
Tima ko ah. Sa taas.
marami siyang til, ano, marami siyang fish.
Ginawa na lang namin na ano,
May mga aquarium sa dami. Hindi kasi ako nag picture, nag hindi ako nag-video doon kasi maano siya.
aquarium.
Mayroong music. Uy, ang dami pang bunga oh.
Iniwan talaga para sa mga fish.
Ah, ayan.
Oo.
Hmm.
Sinasadya yan ng mga farmer, mga rules and regulation sa pagpapalala.
Ah.
Hindi dapat ubusin.
Pero hindi ma hindi siguro mapangit siguro siya, Mars. Meron silang bodega.
Ano?